Hey, what's up mga ka-Brainy? Kamusta kayong lahat? It is another great day today. Welcome back po sa ating YouTube channel. Medyo matagal-tagal tayo na hindi nakapaggawa po ng ganitong video. Bago ang lahat, gusto ko po muna magpasalamat sa inyong lahat po sa walang sawang suporta po, syempre hindi to sa ating YouTube channel and pati na rin po syempre sa ating Facebook page at the same time sa ating pong TikTok account. Maraming maraming salamat po mga sirs and ma'am sa patuloy niyo pong panonood ng mga videos, pagsuporta po, syempre pagbibigay ng mga reactions and lahat na po. Again, maraming maraming salamat po. And for today's video, naisip ko mga ka-Brainy na pag-usapan natin, no? Kung ano-ano ba yung mga dapat nating paghandaan, yung mga posibleng topics po na maaaring ma-encounter ninyo kung kayo po ay nagbabalak na kumuha or mag-undergo ng maintenance training program or yung MTP. Sa Aplus naman, ang tawag namin dito is ace program po. So alam natin lahat na meron pong qualification exam, kumbaga, kung kayo po ay mag-a-apply as a trainee, kung saan man pong company, SAEP, Aplus, o kaya naman po sa Lufthansa. And naisip ko po na pag-usapan natin yan. At least makapagbigay po sa inyo ng kaunting idea sa mga posibleng topics po na ma-encounter ninyo as you, of course, take your maintenance training program qualifying examination. So una po sa mga listahan natin, ka-Brainy, ng mga posibleng topics na ma-encounter po ninyo kapag kayo po ay kumuha ng qualifying exam para sa MTP ay yung aircraft systems po. So nabanggit ko na po ito before sa mga video na nagawa ko na kung saan ini-expect na po nowadays ng mga company a-applyan nyo po or papasukan nyo for the maintenance training program na meron na po kayong basic knowledge in terms of the aircraft systems, hydraulics, pneumatics, electrical, pati na rin po syempre yung basic operation po, no, basic operating principles po ng gas turbine engine. And most of the GenFam po na ino-offer ngayon ay yung sa 320, no? Sa Aplus po, yan po yung ino-offer natin sa mga schools and universities po na partner syempre ni Aplus. And ganoon na rin po sa mga nakikita ko sa mga Facebook post na nag-o-offer po ng general familiarization. So importante po mga ka-Brainy na pag-aralan po natin, magkaroon po tayo ng mas malalim, mas in-depth po na knowledge when it comes to the systems. Although hindi naman nire-require na talagang masyadong malalim na po yung knowledge natin, but the general familiarization po of the aircraft systems plays an important role po para kumbaga dun sa pagkuha po natin ng exam. Kasi based na rin po sa mga nakakausap ko, no, na meron pong mga questions na kung saan ay taken or galing po sa GenFam or galing po dun sa basic nga po ng aircraft systems. Kaya naman I highly recommend mga ka-Brainy na simulan po natin pag-aralan tungkol po dyan. No? Marami naman tayong mga materials, marami naman po tayong mga review materials or resources po na pwede nating mahagilap, makuhanan maybe sa mga kakilala natin, katropa natin, para po masimulan natin pag-aralan para rin syempre kapag tayo po ay nag-exam ng maintenance training program ay ready po tayo in terms of the aircraft systems.
So pangalawa, mga kabrainy, sa mga topics na dapat nyo pong pag-aralan na posible pong lumabas sa qualifying exam is of course about the aircraft documents po. These are basic knowledge po na itinuturo sa atin during our college days, and alam naman po natin kung gaano ka-importante, no, ang dokumento when it comes po sa aircraft maintenance. Kaya naman pag-aralan po natin, balikan po natin syempre kung para saan ba, paano ba siya gamitin, ano ba yung purpose ng ating mga manuals. Halimbawa po yung ating aircraft maintenance manual or AMM, yung ating pong IPC, yung ating pong MEL, CDL, SRM, and other manuals po na ginagamit natin, yung mga SB, ADs po natin, no? So importante po, mga kabrainy, na meron po tayong, again, basic knowledge po kung para saan ba siya, tuwing kailan ginagamit, ano ba yung purpose kumbaga ng mga documentations or documents or manuals na meron po tayo syempre sa mundo natin, no? Sa aviation industry, especially po syempre sa pagiging aircraft mechanic. Kasi sa lahat po ng aspeto, kahit nga po tayo ay nag-OJT, na-encounter po natin ang proper aircraft documentation, proper usage po ng mga documents. And hindi po malabo at hindi po malayong ma-encounter nyo po ang mga questions related po sa mga documents po kapag kayo ay nag-exam or nag-take po ng qualifying examination para sa maintenance training program. Pangatlo, mga kabrainy, no, sa mga posible nyo pong ma-encounter na questions kapag kayo po ay nag-take ng qualifying exam para nga po sa maintenance training program ay tungkol po sa mga equipment and tools. So gaya po ng documentations, gaya po ng manuals, importante po na meron tayong knowledge, at least the basic po, no, fundamentals in terms of the tools and equipment po. Siyempre, nakalagay naman yan sa manual, no? Mismo ang manual po ang magsasabi sa atin ng mga tools na gagamitin natin. But importante rin po na magkaroon tayo ng basic knowledge tungkol sa mga precision tools, no? Yung mga PMEs, precision measuring equipment po. Ano ba yung mga dapat natin i-consider kapag tayo po ay gagamit ng mga precision tools? Halimbawa yung calibration, no? Calibration date, and all other aspect po na may kinalaman sa tools and equipment po na ginagamit natin sa pagtatrabaho. So, from my experience po before, nung nag-take ako ng maintenance training program, no, matagal na po ito ha, na-encounter ko po doon marami pong mga questions na kung saan yung mismong pangalan ng tools at kung saan po siya ginagamit. So, I'm sure po na meron kayong mga questions na mae-encounter po na may kinalaman sa proper usage, sa names mismo, basta fundamentals po, basic ng tools and equipment. Kaya naman, I highly recommend na pag-aralan nyo rin po yan, mga kabrainy. Balikan nyo po yung mga notes ninyo or you can just simply search it syempre sa Google po. No? Magtanong tayo sa mga tropa, kakilala natin sa mga bagay na dapat pa nating malaman po in terms of the tools and equipment na ginagamit sa ating trabaho. Number 4, mga kabrainy, sa listahan po ng mga posibleng topic na ma-encounter po ninyo kapag kayo po ay nag-take ng qualifying exam for the maintenance training program is about safety. Although syempre safety, alam naman natin is yung pinaka top priority natin po, no, sa lahat ng trabaho. Lagi ko nga sinasabi, safety is quality and quality is safety. So marami po tayong mga encounter ng mga questions po. It could be scenario type, It could be a direct question na may kinalaman po sa safety. So pag-aralan po natin yan. Meron po tayong tinatawag na SMS or Safety Management System Training. Kaya nga po sa mga nakakausap ko, especially sa mga schools po, no, kapag nag-handle or nagtuturo po tayo ng GenFam, lagi ko pong ini-encourage na mag-take po sila ng mga trainings na may kinalaman po sa safety, yung mga safety-related training po. Kasi importante po yan, malaking bagay po yan, malaking factor po. Isa po yan syempre, no, sa priority natin na kinukonsider po natin kapag tayo po ay nagtatrabaho. Hindi ko po alam kung paano yung eksaktong construction ng question in terms of the safety, pero I'm sure po na isa po yan sa mga topic na ma-encounter ninyo kapag kayo po ay nag-take ng qualifying exam para nga po sa maintenance training program. Kaya naman mga kabrainy, pag-aralan po natin, no, magbasa po tayo ng mga materials, no, mga references na may kinalaman po sa safety, paano ba siya pinapanatili, as simple as the difference of warning, caution, yung note, ano ba yung mga safety procedures po in terms of the maintenance task na ginagawa natin. And number 5 mga kabrainy, no, this is the last but definitely not the least po, no, sa mga listahan ng posibleng topics po na ma-encounter ninyo kapag kayo nga po ay nag-take ng qualifying exam for the maintenance training program. Ito po yung general information, general knowledge po. Kasama na rin po dyan syempre yung mga questions related sa yung mga personality questions po, yung abstract reasoning. Mabanggit ko na rin po syempre yung mga questions regarding regulatory po. So yan po ay kumbaga malawak po yung scope in terms of the general knowledge po, general questions, theory of flight. So importante rin po yan mga kabrainy na pag-aralan po natin, no? Again, sa sobrang lawak syempre ng possibility, so hindi ko rin masasabi kung anong eksaktong reference ang inyo pong makukuha. But then again, in terms of yung general knowledge po na ituro naman yan sa atin sa college, no? Again, yung theory of flight, no? Yung mga basic operating principles po. So basta pag-aralan po natin. Again, lagi ko nga pong sinasabi mga kabrainy, no? Kung mas marami po tayong bala, kung tayo po ay nakapag-review, nakapagtanong-tanong po tayo dun sa mga tropa natin na nag-undergo na before or currently, no, na nasa maintenance training program. So malaking bagay po yan, makakatulong po yan sa atin. Kasi at the end of the day, yung guidance po nila, yung mga recommendations po nila, yung mga tips po na makukuha natin from them, ay definitely makakatulong po sa atin. Kaya gamitin po natin yung social media mga kabrainy, yung connections natin para makakalap po tayo ng mas maraming review materials, mas maraming references na magagamit po natin as we prepare syempre sa pag-take nga po ng MTP. Yun lang po mga kabrainy, no? Again, yung lima pong nabanggit ko ay base lang po ito sa personal ko na idea po and again sa mga nakalap ko rin na impormasyon. Hindi ko naman sinasabi na dito lang po iikot yung exams, yung mga questions po. Hindi ko rin po sinasabi na ito mismo yung lalabas o ito mismo po yung mga topic na ma-encounter ninyo. I hope po itong video na napanood po ninyo ay maging guidance nyo lamang po, no? These are just tips and guidance po. Again, maganda pa rin syempre na meron kayong makausap na nag-undergo or currently nag-undergo po ng maintenance training program para sa mas comprehensive, no, na detalye ng posible nyo pong ma-encounter ng mga questions kapag kayo nga po ay nag-take ng maintenance training programs. Again mga kabrainy, maraming maraming salamat po. I hope Nakatulong po kahit papaano ang video na to. And kung sa palagay po ninyo ay malaking bagay ang information na nakuha po ninyo sa video na to, I hope you can share this video po para mas marami tayong matulungan, especially po dun sa mga kabrainy natin nagsisimula pa lang sa kanilang career, no, sa aviation industry, sa mga nagbabalak nga po na kumuha ng maintenance training program. I wish you nothing but success. I wish you all the best po, mga kabrainy. Kung meron man po kayong mga questions, feel free po na mag-message sa ating page or mag-leave ng comment po syempre sa video na to. Again, maraming maraming salamat po, mga kabrainy. Good luck po. God bless us all and bye for now.